Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang babasahin ko po ay manggagaling sa Book of Leviticus chapter four verse one to five. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, saying, If a soul shall sin through ignorance against any of the commandments of the Lord, concerning things which ought not to be done, and shall do against any of them. If the priest that is anointed do sin according to the sin of the people, then let him bring for his sin, which he had sinned, a young bullock without blemish unto the Lord for a sin offering. And he shall bring the bullock unto the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, and shall lay his hand upon the bullock's head, and kill the bullock before the Lord. And the priest that is anointed shall take the bullock's blood and bring it to the tabernacle of the congregation. Yun po. God bless us.
Leviticus four, six to eleven. He is to dip his finger into the blood and sprinkle some of it seven times before the Lord, in front of the curtain of the sanctuary. The priest shall then put some of the blood on the horns of the altar of fragrant incense that is before the Lord, in the tent of meeting. The rest of the bull's blood he shall pour out at the base of the altar of burnt offering at the entrance to the tent of meeting. He shall remove all the fat from the bull of the sin offering, all the fat that is connected to the internal organs, both kidneys with the fat on them near the loins, the long lobe of the liver, which will remove with the kidneys, just as the fat is removed from the ox sacrificed as a fellowship offering. Then the priest shall burn them on the altar of burnt offering. But the hide of the bull and all its flesh, as well as the head and legs, the internal organs and the intestines, that is, all the rest of the bull, he must take outside the camp to a place ceremonially clean, where the ashes are thrown, and burn it there in a wood fire on the ash heap. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. God bless us all.
Good day po. Uh, may Bible reading po tayo ngayon in the book of Leviticus chapter four verse thirteen to sixteen. Uh, King James Version po, English. Verse thirteen, And if the whole congregation of Israel sin through ignorance, and the thing be hid from the eyes of the assembly, and they have done somewhat against any of the commandments of the Lord concerning things which should not be done, and are guilty, When the sin which they have sinned against it is known, then the congregation shall offer a young bullock for the sin, and bring him before the tabernacle of the congregation. And the elders of the congregation shall lay their hands upon the head of the bullock before the Lord. And the bullock shall be killed upon the Lord. And the priest of the anointed shall bring of the of the bullock's blood to the tabernacle of the congregation. Yun lang po. Uh, God bless us all. Thank you.
Good po, um, our verse is Leviticus four, seventeen to twenty-one. At ilulubog niya ang kanyang daliri sa dugo at iwiwisik ng pitong beses sa tabi, tabing na tumatabing sa pinakabanal na lugar, sa presensya ng Panginoon. Pagkatapos, papahiran niya ng dugo ang parang sungay sa mga sulok ng altar na nasa loob ng tolda, sa presensya ng Panginoon. At ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar na pinagsusunugan ng handog na sinusunog. Ang altar na ito ay malapit sa pintuan ng tolda, at ang gagawin niya sa toro na ito'y katulad din ng ginawa niya sa torong handog sa paglilinis. Kukunin niya ang lahat ng taba ng toro at susunugin sa altar, at susunugin ang toro sa labas ng kampo. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng punong pari, ang mga taga-Israel ay matutubos sa kanilang mga kasalanan at patatawarin ng Panginoon ang mga kasalanan nila. Ito ang handog sa paglilinis para sa buong sambayanan ng Israel. God bless po!
Hello po, ito po ang aking verse ngayon, Leviticus four, twenty-two to twenty-six. Kung isang pinuno ang nagkasala ng di sinasadya dahil nakagawa siya ng isang bagay na ipinagbabawal ni Yahweh, na kanyang Diyos, sa oras na malaman niya ito, ay maghahandog siya ng isang lalaking kambing ng walang kapintasan. Ipapatong niya sa ulo ng kambing ang kanyang kamay at papatayin niya ito sa harapan ni Yahweh sa dakong pinagpapatayan ng handog na sus- susunugin para sa kasalanan. Kukuha ng dugo ang pari at sa pamamagitan ng kanyang daliri, papahiran niya ang mga sungay ng altar at ng sunugan ng mga handog. Ang natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar. Dadalhin niya sa, da- sa altar ang lahat ng taba na susunugin gaya ng taba na handog pangkapayapaan. Ito ang gagawin ng pari para matubos ang kasalanan ng pinuno at siya'y papatawarin. Mabuting balita ng Biblia. Thank you po.
Leviticus chapter four verse twenty-seven to thirty-one.
Kung ang isang pangkaraniwang tao ay makalabag sa alinmang utos ng Panginoon nang hindi sinasadya, nagkasala pa rin siya. At kapag nalaman niyang siya'y nagkasala, maghahandog siya ng babaeng kambing na walang kapintasan para sa nagawa niyang kasalanan. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng kambing na handog sa paglilinis at papatayin niya ito sa may tolda, sa dakong pinagpapatayan ng mga hayop na handog na sinusunog. Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo ng kambing at ipapahid sa, sa parang sungay ng mga sulok ng altar na pinagsusunugan ng mga handog na sinusunog. At ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar. Pagkatapos, kukunin niya ang lahat ng taba ng kambing katulad ng ginawa niya sa hayop na handog para sa mabuting relasyon. At susunugin niya sa altar ang taba at magiging mabangong samyo na handog at makalulugod sa Panginoon. Sa pamamagitan ng gagawin ito ng pari, ang tao ay matutubos at papatawarin ng Panginoon. Amen.
Hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong Bible verse ngayon ay manggagaling po sa Leviticus chapter four verse thirty-two to thirty-five. Kung tupa naman ang ihahandog ng tao para maging malinis siya sa kanyang kasalanan, kinakailangang ito'y babaeng tupa na walang kapintasan. Ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng tupa at papatayin sa tolda sa patayan ng mga hayop na handog na sinusunog. Ilulubog ng pari ang kanyang daliri sa dugo ng tupa at ipapahid sa parang sungay sa mga sulok ng altar na pinagsusunugan ng handog na sinusunog. Ang natitirang dugo ay ibubuhos niya sa ilalim ng altar. Pagkatapos, kukunin niya ang lahat ng taba ng tupa katulad ng ginawa niya sa tupang handog para sa mabuting relasyon at susunugin niya ang taba sa altar pati na ang iba pang mga handog sa pamamagitan ng apoy para sa Panginoon. Sa pamamagitan ng gagawin ito ng pari, matutubos ang tao sa kanyang mga kasalanan at papatawarin siya ng Panginoon. Yun lamang po. Maraming salamat. God bless po.
Good morning!
Good morning po.
Yan. Nasa Leviticus chapter four na po tayo. Yung mga dapat na ihandog para sa mga kasalanan na hindi sinasadya. Yun. And meron, meron mga iba-ibang klase ng ano ng tao or ano uh, level ng uh, mga tao, no, na binanggit dito sa chapter four. Yung una, sabi, yung pinunong pari and kung nadamay daw din yung mga sambayanan, no. Tapos yung sa pangalawa, yung buong kapulungan ng Israel. Sabi, whole Israel, Israelite community. And then sa pangatlo, yung pinuno, leader. And then yung sa pang-apat, yung mga pangkaraniwang tao. Ganon. Yan, and if ang ihandog daw yung, yung tupa, yan. So sa una, sinabi dun sa pinunong pari, no, na Sa pintuan, dadalhin yung ang ihahandog nila yung toro. Yan o. Sa verse one sabi, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa bayang Israel kung ano ang dapat nilang gawin kapag sila'y nagkasala o hindi sinasadyang nakalabag sa ano, alinmang utos ni Yahweh. No, lahat to, yung sinasabi dito, yung mga kasalanan na unaware sila, hindi, hindi nila alam na may nalabag silang batas. Yun. Tapos, ah, uh, eh no, kailangan daw yung sa pari ito ha, na mag-aalay sila ng isang batang toro na walang kapintasan bilang handog para sa kapatawaran ng kanyang kasalanan. Yun. Ang sinabing dadalhin niya ito sa harapan ni Yahweh sa pintuan ng toldang tipanan. Yun. And then yung process nung ano no, yung yung pag pag-aalay din, ano, may iba-iba din. Pero parang magkakapareho sila, may mga konting pagkakaiba lang.
Hmm, laging sinasabi, ipapatong niya sa ulo nito ang kanyang kamay at papatayin ito. Na kumbaga, uh, kasi 'di ba yung kunyari yung iaalay nila, wala naman yung kasalanan. Kumbaga, parang to transfer yung din yung sin na siya yung magsished ng blood, 'di ba?
Mm, ganon.
So, uh,
Kaya yung, yung kasalanan niya, parang ipin...
ipapasa dun sa magsasacrifice ng life, no, ng blood.
Oo. Oo, like kung toro man yun, or kambing, or tupa, ganyan.
Uh, hmm.
Yun lahat ng offering, no? Dito, sa nabasa ko, lahat papatungan ng kamay.
Yes. To transfer.
Oo, and then, oo, tapos papatayin. Yun. Tapos, kukuha ng dugo, ipapahid sa sungay. Nung ano, yung burn, yung sa altar ng burnt offering.
Pero yung sabi dito sa, ano, dun sa, para sa pare, diba? Itutubog niya sa dugo, na itutubog niya sa dugo ang kanyang daliri at sa harapan ko ay wibisikan niya ng pitong beses ang tabing ang santuario. Yung ano, veil. Baga. Tapos, lalagyan din niya ng dugo ang mga sungay ng altar ng insensong nasa harapan ni Yahweh.
Oh, tapos, yung sa uh, pagbabasa namin dalawa, ang napansin namin, doon sa una na pinaka-pinunong pari, at saka sa ano, sa buong kapulungan ng Israel, yung whole Israelite community, pagka sila yung nagkasala na hindi sinasadya or uh, hindi nila alam. Tapos pag, pagka nalaman nila yun, Magdadala sila ng pare, uh, offer na, yung i-offer nila na toro, bull.
Hmm, ano. Mm, same sila. A young bull, the same sacrifice that should be offered for the sin of the whole people. And sabi sa Leviticus, ano, four fourteen, when the sin which they have committed becomes known, then the assembly shall offer a young bull for the sin and bring it before the tabernacle of meeting. To note the heinousness of the priest's sin above others, the sins of teachers are the teachers of sins.
Mm-hmm.
Yun.
Yun, so ano, dito yung proseso nung sa dalawang to, ano, meron sila yung, pa, halos magkakapareho lang, ang pinagkaiba lang yung, ano,
Yung paglalabas nila sa kampo.
di, di ba ano, yung, eto yung pareho sa pun, pinunong pari at saka yung sa whole community.
Mm-mm.
Sabi, magdadala sila ng toro. Tapos parehong papatungan ng kamay. Dito sa community, parang kung sino yung pinaka-leader nila, gano'n, no?
Yung mga elders ng community na ano, kinukonsulta din nila, no, dun sa, yun, dun sa community ng ano.
Oo. Oo. Yan, parang papatungan ng kamay, tapos papatayin.
Mm.
Tapos yung pi- pinaka-pinunong pari na yung kukuha ng dugo doon para iwiwisik ng seven times sa veil.
Mm-mm. Sabi. Mm.
Yan, doon yan sa loob, no?
Mm.
Tapos, ang pinagkaiba naman ng mga, ano, yung sa leader, yung sa pangatlong character na sinabi, leader, at saka nung karaniwang tao, yon ano naman, ah, uh, well, hindi sila yung sa wisik. Kumbaga, ano lang, yung kukuha ng dugo yung pinunong pari, tas ipapahid sa horn, nung sa, sa labas na burn offering.
Mm. Mm. Tapos yung natirang dugo, uh, natirang dugo ay ibubuhos niya sa paanan ng altar.
Sa altar ng burn offering, yan.
Hmm. Dadalhin niya sa altar ang lahat ng taba at susunugin gaya ng taba ng handog pangkapayapaan. Ito ang gagawin ng pari para matubos ang kasalanan ng pinuno at siya'y patatawarin. Diba yun yung sabi sa twenty-six? Pero sa twenty-one naman, dun sa, ano, sa uh, mga pinuno, sabi dito, pagkatapos, ilalabas sa kampo ang torong pinatay at susunugin din sa lugar na pinagdalhan sa unang toro. Ito ang handog para sa kasalanan ng sambayanan. Diba? Yun sa, sa priest, sa, sa mga priest at saka dun sa uh, uh, lip, whole community, nilalabas mismo dun sa kampo, dun mismo sa ano ng
Whole community. Tapunan daw ng mga, ano, uh, abo? Ano ba yan?
mm Tama.
Oo. Yun.
Yun, para sila ipatawarin naman or malinis yung, yung kasalanan nila. Talagang inaalis mismo doon sa uh, toldang tipanan.
Mm-hmm.
Mm.
Okay, doon naman sa kabila, yun, doon naman sa mga pangkaraniwan, like yung sa offering ng pangkapayapaan, kapareho nung yang sa ano, pinuno at saka sa pangkaraniwang tao.
Mm.
Mm-hmm.
Tapos sa twenty-seven sabi, kung ang nagkasala ng di sinasadya ay isang karaniwang tao dahil lumabag siya sa utos ko at malaman niya ito pagkatapos maghahandog siya ng isang babaeng kambing na walang kapintasan. So, same din. Yun, same din, papatong niya yung kamay dun sa ulo. Tap,
Ah, magkaiba pala yan kasi sabi dun sa pinuno na leader, yung pinuno, lalaking kambing siya.
mm-hmm. Mm-mm.
Yung sa karaniwang tao naman, babaeng kambing.
Babaeng kambing, oo.
Eh, no, ano, pero yan lahat sinasabi, yung alay, babae or lalaki yan, ano, walang kapintasan pa din lahat.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm. Yun, so sa pinuno, lalaking kambing, sa karaniwang tao, babaeng kambing.
Mm-mm.
Yan. Tapos, no, sinasabi dito sa may, ano, sa verse thirty-two, kung ang handog para sa kasalanan ay isang tupa, yun, kailangan, kailangan ay babaeng walang kapintasan, no, babaeng tupa din. Tapos, uh, sinasabi na ipapa, ganon din yung proseso niya. Papatong yung kamay, papatayin, kukuha ng dugo yung pinunong pari. Tapos, uh, ganon na ipapahid din sa horn nung burnt offering, ganyan. Tapos, yan, mga ganon din, halos pare-pareho na yung katulad dun sa, ano, ng offering sa kapayapaan. Puro sa purification offering, no, sa, ano, yung buong chapter, parang sa pag, paghingi ng tawad sa, ano, hindi mga sinasadyang pagkakasala or sa paglabag sa law.
Mm.
Yan.
Kaya nga sabi sa First John, uh, uh, verse one to nine, sabi, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and be and to cleanse us from all unrighteousness. So, yun nga, na tayo, yung lalapit talaga tayo, diba, na i-confess natin yung mga kasalanan natin na para tayo patawarin ng Panginoon.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi ano, binang, binabanggit no every ganon na uh, kung yung punong pare, ganyan, ganyan, nagkasala siya, ganyan, ganyan, na hindi niya sinasadya. Tapos, pagka nalaman niya yun, yun, di ba, na pagka nalaman niya na nagkasala pala siya, ganon siya, mag-o-offer na siya ng ganon.
Mm-mm.
Kasi, para mapatawad yung mga kasalanan na nagawa niyang hindi sinasadya.
Mm-mm.
Yan.
So ano, no, dapat maging ano din tayo, no, yung maging sisiyasatin din natin yung palagi yung sarili natin. Dahil may mga kasalanan talaga na hindi sinasadya. Tsaka, hindi natin alam.
Mm.
Yun.
Mm.
Mm-mm. And sabi, di ba, yun nga, yung sa paghingi ng tawad siya eh. So pagka nalaman natin na meron tayong nagawang kasalanan, kailangan natin itong uh, ihingi ng tawad sa Diyos.
Mm. Dagdag ko lang no, no, kahit na ano, intention or unintentional yung yung sin mo, meron siyang atonement. Kumbaga meron siyang kabayaran, meron siyang kailangang sacrifice, meron kang dapat gawin. No, sa sabi dito, uh, for who, whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point, he is he is guilty of all.
All, oo.
Yun. So, na kumbaga talagang pantay ang Panginoon, no, na um, humatol na meron siyang uh, kumbaga sa mga ginagawa natin may consequence, 'di ba?
Palagi.
Palagi.
Oo.
Tapos may kabayaran 'yon. May ka- kapalit na uh, repentance, 'di ba? Kumbaga na para tayo mag-connect sa Lord, 'di ba? So 'yun. Maliit man, malaki, kasalanan pa rin siya. So yun po. Yun siya.
Mm-hmm. Amen. Okay. So, yun po sa chapter four ng Leviticus.
Yes po.
To God be all the glory po.
To God be all the glory.
God bless us.
<laughs> Bye po.